Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April twenty-three, twenty twenty-five. At sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Sa April tayo, ayan ay four pa rin po tayo dito. twenty-three sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin. At ayan, zero plus four is four. two plus three is five. Uh, two plus five is seven. Ayan mga idol, at sa bandang gitna, add lang din natin uli. Uh, four plus five is nine. Uh, five plus seven is twelve. At sa bandang baba din po, nine plus twelve is twenty-one. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-nine, twenty-one. At yung kapares ng numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. four plus five plus seven is sixteen. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Ayan, meron tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na rin po natin matayan yan. sixteen twenty-one at twenty-one sixteen. At two digits po sila, kaya simplify muna natin. Sa sixteen, one plus six is seven. At dito sa twenty-one, two plus one is three. Yan ang ating isusumada, seven at three. Unahin natin ang seven, kukunin natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Then thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five, two plus five is seven. At dito sa three, yan, kukunin natin yung twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede dyan na thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin po yung twelve, sumada twelve. one plus two is three at thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga numero pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong April twenty-three. Meron tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, three, twenty-one, thirty, twelve at thirty-nine. Rumble pa rin po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Sa ating sample naman, ginawa natin ng sixteen, sixteen and thirty, sixteen, thirty, seven at twenty-one, seven, twenty-one, at twenty-five at three. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan po natin sila, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga sample natin dito. O di na naman kaya dito sa mga naka-encircle natin mga numero dyan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong April twenty-three, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.